Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, anong oras nga ba ang pinakamainam na pagsusuhor? Ang pinakamainam na pagsusuhor po ay malapit na po yung adhan. Hindi po yung masyadong maaga. Halimbawa, alas 4 po yung fajar, hindi po sunnah, hindi, ibig sabihin, hindi po mainam na magsusuhor ka alas 12 ng hating gabi, ala 1 o alas 2. Ang pinakamainam na pagsusuhor ay yung pong malapit na po ang adhan ng fajar. Si Anas bin Malik radiyallahu anhu sa hadis na sahih, ma rawahu Bukhari, ay tinanong si Anas kung gaano ba kalayo ang pagitan ng suhur ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at saka yung adhan. Kumbaga, titigil na siya magsuhur tapos mag-aadan na. Sabi niya, qadra ma yaqra'u ar-rajul 50 aya. Ibig sabihin, kapag magbabasa yung lalaki ng 50 na aya. So sabihin natin na mga 15 to 20 minutes din mag-aadan na. Ibig sabihin, late na nagsusuhur ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakamainam, inuulit natin, na pagsusuhur ay malapit na po ang adhan ng fajar. Doon, ibig sabihin, natatapos ka ng maaga na malapit na mag-adhan. Yan po ang sunna at hindi po yung masyadong maaga na pagsusuhur. So, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.